Boss, Bossing!
Hello, boss.
Boss, andyan ba si ano?
Uy, boss.
Si Tatay Nix, boss?
Ako si Tatay Nix, boss.
Ay, kayo po ba si Tatay Nix?
Yes po, ako po.
Ang pogi pala ni Tatay Nix.
Simpleng
Tatay Nix, ano po bang ino-offer nyo dito na food trip?
uh, Mediterranean cuisine, uh, Western American, Filipino, uh, special. Marami pa po, marami pa pong variety ng pagkain.
Boss, mukhang ano boss, parang ang mamahal naman ng mga pagkain nyo dito, boss.
Ay, hindi po.
Ano?
Pangmasa po yung ano, presyo namin dito.
Pag So dahil dyan, boss, sige boss, o-orderin ko na po yung mga best seller nyo, boss.
Okay ba? Gusto mo na ba?
O boss, eto boss, ang bilis naman dito sa Tatay Nix, boss.
O, game na. Oo, oh, yan na. Ganyan si Tatay Nix.
Grabe.
Nga, yun nga, ay nandito tayo sa bagong food trip. Hataw! Yun nga ay nandito tayo sa Tatay Nick's Food Trip na located nga lang sa E. Rodriguez, Cuyugkeng Street, Pasay City. Ang ino-offer nga nila dito ay Mediterranean cuisine at Western American. May Filipino special pa. Offer nga sila dito ng queso birria na may twenty pieces flavor kang pwedeng pagpilian na sa halagang ninety-five pesos ay may dalawang Java rice na. Tulad nga nitong Korean barbecue at honey glaze. Kanilang mga bestseller ngayon na queso birria at Tacowarma beef. Since twenty twenty nga nang sinimulan nila ito, kahit nagtaasan na ang mga bilihin eh hindi pa rin nagbabago ang presyo nila. Sulit yun.
So what's up mga tawista, ngayon nga ay nandito tayo kay Tatay Nick's Food Trip. Dito lang yan sa may Pasay para tikman ang kanilang mga pangmalakasang food tripan dito, yung mga pagkain nila dito. So ito na nga mga tawista, titikman na natin itong pinakauna, itong pinagmamalaki din nilang beef quesadilla for only one hundred twenty pesos. Oh. Grabe. Yun oh. Wow. So tikman na nga natin to. Mm. Ang sarap. Napakalasa niya. Then, talagang lasang-lasa ko din yung cheese. Then, yung kanyang beef is hindi talaga tinipid. No? Yan po. Pare. Mm. Ang sarap nito. Meron ka ng apat na piraso. Apat na cut pala. Na for only one hundred twenty nga, ay matitikman mo na itong kanilang beef quesadilla. So, tikman naman natin itong kanilang chicken kebab. Ayan, oh. For only one hundred thirty-five nga. Ayan, oh. Tapos, meron pa siyang kasamang hash brown. Tikman muna natin. Mm. Ang sarap. Napaka-crunchy na din. Mm. Sarap. Tikman naman natin itong chicken nila. Ayun, oh. Wow.
Grabe, nakakatakam talaga. Tikman na natin to. Mm. Mm. Sarap. Hindi tinipid sa chicken, hindi rin tinipid sa gulay. Sulit. Mm. Sarap. Grabe. Sa sauce pa nga lang, eh, talagang solve na solve ko na. So, syempre mga tawista, bago matapos nga itong video na to, eh, titikman ko pa itong pinakauli. Yun oh. Grabe. Chicken wings nila na for only ninety-five pesos mo nga, may kasama ng dalawang Java rice or plain rice, oh. Yun. So, ang flavor nga nito is Korean barbecue. Yun, oh. Tikman na nga natin to. Mm. Sarap. Grabe. Mm. Grabe. Sa chicken nila, talaga namang nanunuot yung pagkakatimpla ng Korean barbecue. And one thing pa doon is napakaganda ng pagkakaluto sa kanya. Hindi mabladi, talaga namang lutong-luto. Then malalasahan mo yung pagka-juicy ng chicken. Samahan natin ng pangmalakasang Java rice. Hmm. Sarap. Paano mga tawista? Talaga namang napakasarap talaga ng pagkain dito. Talagang sulit ang idadayo mo dito. Hindi ka masasayang, hindi ka mamamalan. So paano? Hindi ko na patatagalin pa to. Salamat sa panonood. Paalam!